Kung ang hanap nyo, mga kapatid, ay isang karunungan para po sa kaligtasan at tulong sa inyong kabuhayan, ay ito pong karunungan na ito ang akin pong mairerekomenda sa inyo, sapagkat ito po ay maikli at magaling na tulong po ito para sa inyong kabuhayan at nagbibigay din po ito ng kaligtasan sa buong araw saan man kayo magpunta. Ang inyo lamang gagawin, mga kapatid, ay inyo lamang pong uusalin ito bago kayo umalis ng inyong bahay. Ito po ang inyong uusalin. Magdasal po ng isang Aba Ginoong Maria. Pagkatapos ay sunod po ang salitang ito. Magob, Magugab, Mariagob. Tatlong salita lang po ang inyong babanggitin. Sigurado po ako na ligtas na po kayo sa buong araw at tutulungan kayo sa inyong mga hanap buhay. Huwag pong mag-alala, mga kapatid, sapagkat ito po ay kanan. Sagrado po ang mga salitang ito. Ito po ay tatlong pangalan ng Birhen. Marami na po ang gumagamit ng karunungan na ito at napatunayan po nila na mabisa po, lalong-lalo na kung gagamitin po ito araw-araw.